Okay, good morning po sa inyong lahat. Ito po ang Tavzung Viewpoint. Welcome po sa ating channel. At again, magandang magandang umaga at buong Pilipinas po, Luzon, Visayas, Mindanao at sa lahat ng parte ng buong mundo na nakakapanood ng video content na ito, no, ng ating channel. So, again, magandang umaga po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. And syempre po, balik tayo doon sa talakayan. So, meron po tayo kasing daily talakayan dito sa ating channel about sa mga news na nangyayari sa ating bansa at sa future ng ating bansa. Okay? Yun po ang pinaka-importante dito sa ating channel. Ipamahagi po natin yung mga information na makakatulong sa ating mga kababayan at especially po dito sa ating bansa. Again, balik po tayo dun sa ating good news, ano, kasi may nabasa po tayong article, ano, kalalabas lang. So mababasa ninyo na ka guys. Ay, medyo malabo, no? So again, basahin ko na lang po, no? Nakalagay po dito sa press release po ng PCO. Okay, sa government po ito. So nakalagay dito, sabi ng Palace, strong growth spurs business economic opportunities for Filipinos. Okay, kasi lumabas na po yung data doon sa country gross domestic product natin or GDP. So, ang GDP daw po natin ay tumaas ng 5.4% in the first quarter of 2025. So, ibig sabihin, umangat, stable at umaangat po yung ating ekonomiya ng bansa. So, the Philippines trailed Vietnam. So, Vietnam lang po ang mas nauna sa atin, 6.9% yung GDP growth niya. Tapos tayo ay naka-tied sa China. So, ang China po parehas ng growth, GDP growth ng Pilipinas, which is 5.4% pa rin. So, mas angat po tayo kaysa sa Indonesia na 4.9%, Malaysia na 4.4% at Thailand na 2.8%. So yung ano po, yung Indonesia, Malaysia, Thailand, yan po yung mga malalaking ekonomiya dito sa Pilipinas, sa Southeast Asian countries. So sila yung mga nauuna, pero mas ano po tayo, mas nakakaangat tayo dun sa GDP growth natin. So again, ito po ay good news na ituturing natin kasi syempre pag mataas po yung GDP natin, ibig sabihin umuunlad yung ekonomiya. Tapos nakalagay nga po dito, ano, the President noted that the unemployment rate dropped 3.8% in February this year. So bumaba daw po yung unemployment natin dito sa bansa. So nakapag-create siya ng 350,000 jobs.
Ayan, so at may 27 billion na investment, $27 billion investment na pumasok simula noong 2022 at 2024. Okay, so yun po yung report ng ating PCO. So ibig sabihin po, nagkakaroon tayo ng economic development despite po dun sa mga akusasyon ng mga anti-government na sobrang bagsak na daw po ang ekonomiya ng Pilipinas. So ibig sabihin, tayo mga Pilipino guys, tayo mga ordinaryong Pilipino, lagi tayo magbabase sa data. Kung ano yung mga nire-report at nakukuhang impormasyon natin officially na from the government agency. Kasi yan pong mga information na galing sa government agency, yan po ay masusing pinag-aralan at yan po ay nakataya ang kredibilidad dyan ng ahensya at ng administrasyon. So ibig sabihin, makakaasa po tayo na yung mga data na yan ay yan ay pinag-aralan at saka authentic. So dito po tayo magbabase sa mga official na datos na pinapalabas ng ating mga government agency. Hindi po yung mga datos na pinangangalandakan ng mga vlogger at mga anti-government na mga influencer na walang ginawa kundi magpasa ng mga fake news, disinformation at false narrative. So wag po natin paniniwalaan yung mga information na fake news, disinformation at false narrative na ang layunin lang po ay siraan yung ating gobyerno. Again, dito po sa ating channel, ang sinusuportahan po natin dito ay yung institusyong panggobyerno. Okay? Dapat hindi po natin sinisira yung gobyerno natin sa pamamagitan ng pagsira dun sa mga information na mga authentic na inilalabas ng gobyerno. Kasi guys, nare-realize ba ninyo, pag siniraan ninyo ang administrasyon at nagtagumpay kayo, ang unang babagsak po dyan yung ekonomiya natin. So sino ang maaapektuhan? Tayo rin po. Ang mahirap po dyan, ang mas maraming maapektuhan ay yung mga kagaya natin, mga ordinaryong taong bayan. Hindi naman po yung mga influencer na yun, hindi naman po yung mga pinapakinggan natin sa social media. Mga ano lang, mga purveyor po yan ng mga paninira sa gobyerno. So ibig sabihin, hindi sila yung unang tatamaan pag nasira yung administration at nasira yung ating bayan. Okay? Hindi ba dapat ma-realize po yan ng ating mga kababayan na mali po yung paninira sa gobyerno. Kasi pag sinira natin ang gobyerno or yung administration, Ang epekto po niyan, ang tatamaan niyan, yung ekonomiya ng bansa. At syempre, pag tinamaan ang ekonomiya ng bansa natin, sino ang higit na maaapektuhan? Tayong ordinaryong taong bayan. Tayong mas nakararami eh. Hindi naman yung mga influencer na yan. Hindi yan mga political personality na yan. Diba? So, ginagamit lang tayo ng mga political personality na yan para magalit sa current administration or sa gobyerno mismo. Diba? Yun ang dapat natin intindihin. Hindi yung makikinig tayo sa paninira ng mga anti-government na yan. Hindi naman sila nakakatulong eh. Hindi sila nakakatulong para umunlad ang Pilipinas. Bagkus, yung paninira nila sa gobyerno na walang basehan at walang ebidensya, nagpapabagsak po yan ng gobyerno, ng ano natin, ng ekonomiya natin. 'Di ba? So dapat ma-realize ito ng mga taong bayan eh, na maling-mali po ang pagsuporta sa mga political personality na walang ginawa kundi siraan ang administrasyon o yung duly elected ng taong bayan. Ngayon, kung may problema sila sa current administration, maghintay sila sa susunod na eleksyon sa 2028. Yan lang po ang paraan para magtanggal ng panibagong magpalit ng bagong administrasyon. Kaya nga sabi ko dito sa ating channel, wag na wag tayo magsusuporta sa mga political personality kasi walang ginawa yung mga ganyan, mga anti-government na yan, kundi siraan ang administrasyon. Tapos syempre, pag nasiraan, ako po dito sa channel natin, hindi po tayo nagtatanggol ng gobyerno. Ang iniisip po natin dito yung big picture. 'Di ba? Common sense yan eh. 'Di ba? Di ba ninyo guys na nare-realize yan na pag siniraan ninyo ang administrasyon, ang unang maapektuhan diyan yung ekonomiya ng bansa at mismong yung ating bansa ang masisira. Hindi naman yung administrasyon, kasi ang administrasyon pag nasira yan, mapapalitan yan sa susunod na eleksyon, di ba? Pero ang mangyayari niyan, sira na yung ekonomiya ng bansa natin, nasira na yung ano, kaya hindi tayo umunlad-unlad eh. Dahil sa ganyang pag-iisip eh. Walang ginawa kundi manira ng administrasyon, di ba? Di ba kayo nagsasawa sa ganong sistema? Kaya ang bagal ng pag-unlad ng Pilipinas kasi nga dahil yun sa pagsuporta ng taong bayan sa mga political personality na walang ginawa kundi manira ng gobyerno. Di ba? Napakarami niyan. Dapat tayong taong bayan ma-realize natin na yung pagsuporta natin sa mga political personality na yan, na ang gusto lang namang gawin, sinisiraan yung gobyerno para sila yung pumalit. Di ba? Saan ka nakakita ng ganyan na sistema? Mali po yan mga kababayan. Dapat huwag tayo magpadala sa mga ganyang mga scheme na ginagamit ang taong bayan para siraan yung gobyerno.
Hindi po tama yan. Kaya nga dito po sa ating channel, lagi pong advocacy natin, tigilan natin ang pagsuporta sa mga political personality na yan, na ang gusto lang nilang gawin, siraan yung administrasyon, tapos sila yung papalit. Ang masama po dun sa ginagawa nila yan, bumabagsak ang ekonomiya natin. 'Di ba? Eh, buti sana kung pag napabagsak nila yung administration, sila yung pumalit, biglang magkakaroon ng magic at biglang angat ang ekonomiya natin. Hindi naman po ganun eh. Ang mangyayari po niyan, pag siniraan nila ang gobyerno at bumagsak, bagsak ang ekonomiya natin, patapos sila yung papalit, back to zero po yan. Mag-uumpisa na naman yan sa umpisa. 'Di ba? Kaya po ang pag-unlad ng Pilipinas na ang bansa natin is napakabagal. Because dyan po sa ganyang mga awayan ng mga political personality na yan. Ang masaklap po niyan, tayong taong bayan, tayo po ang ginagamit para masiraan yung mga administrasyon, yung mga current administration. Yan po ay paulit-ulit na nangyayari. Every administration may mga ganyang sistema. Okay? Kaya nga po dito sa ating channel, kung inyong iintindihin yung advocacy natin dito, ang plano natin dito sa ating channel is tanggalin yung sobrang pagsuporta sa mga political personality na yan. Kasi hindi po yan tama at mali na po ang nagiging resulta na yan. Nakikita na po natin yan, di ba? Nagkakawatak-watak ang sambayan ng Pilipino. Nag-aaway-away. Para saan? Para magkagulo ang bayan, di ba? Dapat po tigilan natin yung ganung sistema. Kaya yun lang po ang pakiusap natin dito sa ating channel. Enjoy po natin itong mga ganitong balita o yung pag-unlad ng ekonomiya. Dapat dyan po tayo nakapokus eh. Dapat ang lahat ng taong bayan ay nakapokus sa pag-unlad ng bayan at hindi yung sa pagbagsak. Okay? Suportahan po natin yung mga effort ng government sa pag-unlad ng bayan. Hindi po dapat tayo nagsusuporta sa mga political personality na ang ginagawa ay siraan ang administration at pabagsakin ang ekonomiya ng bansa. Yan po yung ano eh, hindi pinapaliwanag sa inyo yan ng mga political personality na sinusuportahan ninyo ng mga anti-government eh. Hindi sa inyo pinapaliwanag na ang pagbagsak ng administrasyon, madadamay po dyan ang ekonomiya ng bansa at yung mismong Pilipinas ang maapektuhan, yung economic growth. At ang pag tinamaan po ang economic growth, ang unang-unang maapektuhan dyan, hindi naman yung mga political personality niyan eh. Tayong taong bayan ang maapektuhan po dyan. Dapat yan po ang ma-realize ninyo. Yung sobrang pagsuporta sa political personality, maling-mali po yan.
Okay? So ano nga po pala ang masasabi ninyo dito sa ating shinare at napaka-importanteng message, yung pag-unlad ng ating bayan, yung GDP natin. Dapat proud po tayo dito na umuunlad tayo at stable tayo sa kabila ng lahat ng paninira na nangyayari doon sa administrasyon. Patuloy pa rin po na umaangat yung ekonomiya natin. Okay? At huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga paninira ng mga political personality na yan. Ang gusto lang naman, sila yung pumalit sa current administration. Hintayin nila ang 2028. Yun lang po ang tanging paraan para at least yung pag-transfer ng power is smooth, which is yun po ang nasa batas. Lagi po natin pairalin yung rule of law. Okay? Again, at again po, again, paulit-ulit ako dito, hindi ako magsasawa sa panawagan sa inyo mga kababayan na tanggalin po natin yung sobrang suporta sa mga political personality. Ang pagsuporta po sa political personality hanggang sa pagboto lang. After nun, babantayan natin yung mga performance nila at yung mga ginagawa nila. Pag mali po yung ginawa nila at hindi nakakatulong sa pag-unlad ng bansa, tatanggalin natin yan regardless kung sino yung political personality niyan. Mahalaga po kasi ang pag-unlad ng bayan at mismong Pilipinas, yung bayan natin, kumpara niya sa mga political personality na yan. Kasi yung mga political personality na mga replaceable po yan, napapalitan yan every election. Okay, yan po ang tandaan natin, hindi yan permanente. Napapalitan siya, may term limit, nakalagay yan sa constitution natin eh. Yan po ang maintindihan natin. Hindi sila panghabang buhay dyan sa pwesto. Ang importante po ang panghabang buhay, yung kinabukasan ng bansa natin. Yung future ng pag-unlad ng bansa, yun ang importante para makaangat po tayo. Pag po ang pinokus natin ay yung pag-unlad ng bayan, tayo po makikinabang niyan, tayong sambayanan. Okay? Yun lang po at ano po yung masasabi ninyo sa i-share natin ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe po para at least masuportahan natin yung ating growth dito sa ating advocacy, dito sa ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Okay? Maraming maraming po salamat sa inyo lahat at sa inyong lahat dyan. Peace po sa inyo.